Shoutout sa mama ko, mahal na mahal kita.
Ayoko niyan.
Naroon ka ba ng Roblox?
Kung gusto nyo rollerblades, oh, dito oh, meron, no.
Shoutout din sa mama ko. Alam mo yan, mahal na mahal kita. Shoutout po sa Real Side Town, tas Crazy Barrio, Taguig.
Yeah. Nakiangkas sa giniginaw na pulang kabayo, dala-dala na si Batay, tulang magarbo, pinahatid ang mga malalang regalo ko sa utak kalimang umaluwang nakaro, gitgita na kami ng aliwin na mga pangarap na hindi kami bili para may manampo pantasya bilang lang sa daliri ang pwede na mo.
Shoutout ko po pala yung ano, Dot Wave, kay El Brandon, kay Alas Jex Locote, tas kay Big Wavy, Big Ness, tas kay Big Ness, kay El Fuego, pati kay ano, G-Spack, tapos si sino pa ba? Si Cholo Loco, si Ian Vidal.
Hi, good day mga papa. Andito ulit tayo para sa part two dito sa Barangay Rizal Night Market. Ito, meron na naman isang bagong stall dito. Tignan natin kung ano-ano offer nila. Hi ma'am, magandang gabi po.
La Mer by Bia po. Um, I, I sell grahams, cruffles, and mga drinks po. That's it po. Naroon ka ba ng Roblox? <laughs> Ah, punta po kayo dito sa harap ng E J Store.
So tikman natin to burnt cheesecake. Sarap, malambot din siya. Cheesecake talaga, legit na cheesecake. So dito tayo ngayon sa isang tindahan. Uh, tanungin natin dito si ma'am. Hi ma'am, good evening po. Ano pong tinitinda nyo dito, ma'am?
Uh, meron po kami mga watches. Uh, galing po siya sa Dubai. Uh, mga original watch po siya. Small brand po sa Dubai. Tapos meron din kaming fruit soda po and Milo float, Chuckie float and Coke float po. Meron po kaming ano, smart collection po na perfume. Meron din po. Yan, mga wallet. Uh, punta po kayo sa Floraville. Uh, Dulo Corner, Mansanas lang po kami. And hanggang four ay five to eleven P M po kami dito. Uh, follow niyo po kami sa page, Negosyanteng Kulot po.
So tignan natin, meron na naman ditong bagong stall. Check, check out natin to. Hi, good evening. Good evening po. Ma'am, ano pong ino-offer niyo dito? Chicken pas... Ah.
Chicken pastil po in a jar, tapos homemade ng crispy chicken patty, then sandwich na overload. And homemade din po yung ano namin, dynam- cheesy dynamite. For cheesy dynamite. Ah, visit lang kayo dito sa tapat ng Burr Pares. Try nyo yung burger namin, handmade sila. Then yung dynamite po namin. Yun lang.
Ito, ito yung isa pang stall dito na interesting din kasi meron sila ditong potato corn dog. Tara, try natin magtanong. Hello po ma'am, magandang gabi po.
Yes po, meron kaming siomai, big siomai. Different uh, variants yan with colors. Tapos meron kami ditong corn dog, potato corn dog, Korean, Hungarian, at saka uh, chicken corn dog. Meron din kaming cheese balls at saka choco balls.
Tikman natin yung Corn dog nila, potato corn dog, napakalaki. thirty-five pesos lang, oh. Murang-mura lang.
Hello po! Try nyo na po yung aming ah, corn dog, potato corn dog, at saka iba-ibang dog. Meron kami Hungarian. Punta lang po kayo dito sa may Barangay Rizal until ah, June twenty-nine po kami dito.
Hi, good evening po sir. Magandang gabi.
Ah, tara, punta kayo dito. Bili na kayo sisig ko. Masarap to. Cindy Sin, punta kayo dito.
Bomba Booms. Hi, good evening sir. Bomba Booms, shawarma.
Po.
Magkano sir yung pinakamura?
Ah, fifty-five po. Ah, small size po ng pita. May iba pa po, meron po kami nachos, overload. Pwede nyo.
Pero talagang ang number one nyo dito is yung ano no, pita bread.
Pita bread po.
Matagal nyo nang ginagawa yan sir?
Yes po, seven years na po.
thirteen years?
Yes po, ito na po talaga work ko. Andito lang po kami sa Rizal. Kung gusto niyo pong pumunta, pwede pwede po. And tikman yung product namin.
Tikman natin tong pita bread nila or shawarma. Apaw yung sauce, ang dami. Panalo na naman sa fifty-five pesos. So kung gusto niyo din magpa-picture, meron din dito sa Night Market Barangay Rizal.
Ah, sa shots natin is three shots siya. So photo strip siya. So sa tatlong shots na yon, two copies na yung makukuha niya sa only fifty pesos lang siya. Oh, mi- minsan lang yan sa mga ganitong event, sa mga night market, bihira lang po makikita yung mga ganyan.
Uh,
Kadalasan nakikita natin to sa mga event like a birthday, mga ganyan, dibu. Ay yes, ito lang nga masasabi ko sa mga gusto magpa-picture o gusto ng souvenir dito sa night market sa Barangay Rizal. Punta lang kayo rito. Then sa mga gusto magpa-picture, mga estudyante dyan, family or mga guests, basta punta lang kayo dito, picture lang tayo. Thank you so much po. Then shoutout sa club ko, ah, from Inner Magic Club. Yes, ayan po. Ah, mga magician po, yes. Ah, shoutout sa inyo.
meron naman isang store na check out natin. Ito yung Perfect Ratio. Coffee at saka non-coffee. Parehas nilang ino-offer. Na-feature ko na to sa store nila pero check out pa rin natin to dito since meron silang booth.
Dito po kayo dito po sa Barangay Rizal ah, para po matikman namin nyo yung mga kape namin po. Perfect Ratio po yung name.
Hi ma'am! Good evening po. Ito yung Ziger Takoyaki.
Hello po. Invite ko po kayo dito sa Floraville until twenty-nine po kami dito, five p m to eleven p m. Takoyaki fried noodles po.
Subukan natin itong takoyaki nila.
Pa,
Four piece, octobits, veggies, saka cheese, pinagsama-sama, assorted. Para matikman natin lahat. O, mainit pa.
Takoyaki fried noodles!
Sarap.
Ah, inimbitahan ko po kayong lahat na pumunta dito sa munting <laughs> kainan namin para matikman niyo yung masasarap na niluto, siomai, calamares o proben and chicken skin.
Ito yung Master Shawarma. So, ang ino-offer nila dito sa stall nila na Master Shawarma is shawarma syempre. Tsaka meron din sila dito tortilla and also burgers, right?
Yes.
Nachos and burgers. Like, medyo mahiyain si ma'am. Kaya puntahan nyo na lang to, Master Shawarma.
Punta na natin.
Malaki naman yung ano nila dito. Yung kita nyo kagad yung stall nila. Kung gusto nyo ng pabango, meron din sila dito. Dito sa may bandang dulo, makikita nyo. Murang-mura lang, fifty pesos. Dito sama lang kita. So guys, dito kila ate naman, ang tinitinda nila ay mga denim shorts for only seventy-five pesos. Kaya kung gusto nyong makakakuha ng mga murang R T W, dito lang kayo pumunta kay ate. Ay, good evening sir. Pwede kayo sama sa vlog?
Hindi, ano to, yung night market na ano, Barangay Rizal. Ukay, tapos top grade na shoes, shirt. Marami dito, pati food. Dami din.
So guys, kung gusto nyo rollerblades, oh, dito oh, meron no.
Ano yan, eight hundred.
eight hundred pesos.
Hello, ah, good evening po. Invite ko po kayo pumunta sa bazaar dito sa Barangay Rizal. Ah, mayroon po kaming solo, barkada, tsaka pamilya. Tsaka sobrang sarap po. Uulit kayo sa sobrang sarap.